Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Dun sa nakaraang video, napag-usapan natin or na-discuss natin ang tungkol sa abo na pwede ito yung gagamitin na pinaka-practical na pang-absorb ng basang ipot or basang lupa. Pero hindi naman yung bahang-baha at hindi naman yung basang-basa na naglalawa na, no? Yun ito, pwedeng gamitin kahit araw-araw doon sa loob ng kulungan pagka umaanggi, ganyan. Yung medyo nagkakaroon lang ng moisture yung lupa. At meron pa palang ibang benefits na naibibigay ang abo sa mga manok. So nag-research kasi ako na kung meron bang mga side effect, ganyan, na pag nakakain sila, no, ng abo. Pero so far, wala naman nakalagay unless yung abo ay galing sa mga plastic, mga yung may chemical, no? So hindi po pwede yon. Basta ang abo ng kahoy na yung natural na kahoy, yung parang yung firewood sana, no, na hindi mo inisprayhan yung kahoy ng insecticide o what. Yun, yung natural na lumaki yung kahoy, tapos na bali, na ginawang firewood, tapos may abo, nagkaabo, nagka-charcoal, ganyan. So, yun, may benefit pa lang na ibibigay yung abo sa mga manok. So, hindi lang doon sa pagkain nila sila makakakuha ng additional nutrients, no? Pero doon din pala sa abo. At pwede palang ihalo yung abo doon sa pagkain nila. Basta walang chemical ha, yung abo. Basta wala lang ano. So, hindi ko pa na-try yung abo na ilagay dyan sa pagkain nila. Pero yung araw-araw na inilalagay ko yung abo dyan sa bahay nila ay proven na nababawasan ang amoy ng kulungan. Nababawasan yung amoy ng ipot nila. Kasi pagka inilagay mo yung abo, nadadry. Yun pala, yung abo ay porous or may mga pores, no? Parang yung mukha natin, may mga pores. May mga butas-butas na maliliit. Ganyan. Para pagka inilagay mo, mismo ina-absorb niya yung tubig. So, nadadry yung lupa. Ganun, parang yung sponge, di ba? Pag nilagyan mo ng tubig, pag kaunti lang, nabubuhat niya yon or na-absorb niya yon. Pero pagka piniga mo, saka lang lalabas yung tubig, di ba? Pero pag sobra-sobra, yun, nalalaglag talaga yung tubig. So, ganun din yung abo.
Ganun ang role ng abo dyan sa lupa at saka dun sa ipot ng mga manok na basa. Meron pang ibang mga nutrients na nakukuha kagaya ng yung mga microminerals, no, kagaya ng calcium, potassium, magnesium. Pero syempre, ang main pa rin na source ng mga nutrients na yan ay yung feeds ng mga manok na ibinibigay natin. Yun ay mga ano na lang yun, additional na lang yun kung sakaling naglalagay ka ng abo dyan sa bahay nila, makakakuha sila. Pero hindi yung kagaya ng nandyan sa feeds na kasi formulated dyan eh, na na-compute maigi. So parang may nakukuha lang silang mga traces ng ano nun, ng microminerals na nandyan, no? Hindi totally makukuha nila lahat yung nandyan. Ganon. So meron din siyang liming, ano, parang may liming characteristics din siya na nakakapagpababa dun sa level ng ammonia. Yun yung benefits na nakukuha ng mga manok doon sa abo. So basta hindi galing yung abo doon sa mga plastic na sinunog o kaya basta yung mga may mga chemical, yung mga, di ba may mga pandikit sa mga karton, mga ganyan, di ba isinusunog na kung minsan. So basta walang halong ganon, basta yung plain lang na kahoy na yung firewood, kung doon nanggaling yung abo, pwede. Pero dun sa brooder, no, halimbawa nakapag-produce ka ng abo na galing pala sa mga may chemical na materials, no, pwede mo naman ilagay yun dun sa ilalim na ng brooder kasi hindi naman natutuka ng mga kiti o ng mga medyo mga sa growing period na mga manok, no? Kasi nandun lang naman sila sa taas ng brooder. Pwedeng ilagay mo, pampatuyo na lang ng ipot. Yun na lang ang purpose niya. Pero dito sa loob ng bahay ng mga manok, yun, pwede yung benefits na sinabi ko. Pwede pala maghalo ng abo na 1 to 2% doon sa pagkain. Pero hindi ko pa trinay. Kasi ang alam ko yung charcoal, no? Yung charcoal pwede nilang tuka-tukain. Nakakabawas yun ng amoy ng ipot nila. Pag umipot sila, hindi gaanong mabaho. Kasi siyempre antioxidant yun. At yun din daw abo. Ewan ko kung may nakasubok na sa inyo. Pero ako hindi ko pa na-try yung abo. Isinare ko lang sa inyo yung nabasa ko na mga researches, no, yung mga articles, ganyan. Sinare ko lang kasi siyempre ako nagbabasa-basa ako tungkol din dun sa abo. Ganon. Sana may natutunan kayo, may naidagdag na kaalaman at pwede naman mag-explore, no? Hindi masamang mag-explore doon sa mga napapanood natin, sa mga nababasa natin. Pwede mag-explore, pwedeng mag-try-try, no? So kagaya ng ginawa ko doon sa abo, Trinay ko, kasi alam ko yung charcoal, nakaka-absorb yun. So, trinay ko yung abo, pwede naman pala. So, after na nagawa ko, saka ako nagbasa-basa ng mas marami pa, yun, natuntun ko. <laughs> May mga other benefits pa pala. So, hanggang dito lang. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Hanggang dito na lang at sana pakishare ang video, ang channel ko, at patuloy na subaybayan. At salamat sa lahat ng mga pabalik-balik, no? Kaunti man kayong bumabalik, at least may mga bumabalik. <laughs> Thank you at sana pagpalain tayong lahat at panatilihing malusog ang mga manok natin.